At yun na mga paps, good morning, good morning. Ah, time check, twelve oh four na pala, tanghali na mga paps. So magandang tanghali mga paps. Yun na, ah, uh, whew, hindi ko alam yung sasabihin ko kasi nga medyo matagal-tagal tayo din nakapag-upload mga paps. Nung nung simula ng December mga paps, kasi na busy tayo. At uh, yun nga, kaya nga nakapag uh, ano tayo ngayon, nakapag-vlog tayo ngayon kasi wala tayong pasok, araw ng Lunes ngayon. So wala tayong magawa, wala tayong gagawin. Yung misis ko nasa trabaho, kakahatid ko lang. So ang gagawin natin mga paps, gagala ko lang kayo sa kung anong malapit dito sa amin. Meron ditong ano, uh, sa Arayat, may pinupuntahan ditong ano, uh, ano resort. Yung Gintong Pakpak yata ito paps, Gintong Pakpak. Dito lang yan sa Arayat. So ngayon punta tayo doon mga paps at uh, medyo makapag-upload-upload na tayo mga paps kasi tagal tayo din nakapag-upload. So ngayon nga, mga papagas muna tayo mga paps. Woohoo! Pagas muna tayo mga paps. Gas tayo, gas. So pagas muna tayo mga paps. Isang daan lang ang leaded. Isang daan lang kasi malapit lang eh. <laughs>
Boss, sir, sir po. one hundred unleaded, boss.
Sige, larga lang. Hmm. Yun mga paps, uh, tapos na tayo pagas. Punta muna tayo dito mga paps kasi search muna natin kung saan banda yun. Kasi nakalimutan ko na. <laughs> Wait lang mga paps. Palubat pa man ako mga paps oh. Nangiya. Nakalimutan ko i-charge. At yun na mga paps, uh, alam na natin. Grabe mga bata naman ito mga paps oh. Gaganda ng mga motor. At yun na mga paps, motor na tayo at uh, yun nga, alam na natin kung saan papunta. <laughs> Uh, yung mga bata no, nakamotor na mga paps.
At ngayon mga paps, ito, kanan tayo dito. Kanan tayo dito mga paps. Yun. Tama. Yun, kakanan tayo dito. At didiretso-diretso lang mga paps. Yan, nakikita nyo na yan mga paps, oh. Yun yung Bundok Arayat dito sa Pampanga. Pasensya na kayo paps sa GoPro natin, no. Kasi wala tayo sariling mic sa loob ng helmet natin. Kasi dati meron to, kaso lang wala na talaga, nasira na yung GoPro ko. Wala na tayo pangbili ng bago. <laughs> Kaya tiyaga lang tayo sa mga old model ba. Yung gamit ko mga paps ay uh, ano lang, Hero four Silver. Yun lang yung gamit natin. Pero okay na yan, para sa akin okay na yan. At least makapag-video tayo at na makapag-upload tayo at uh, siyempre para madagdagan yung video natin dun sa YouTube. At pang ano yan, uh, kahit pa paano makikita ko pagka nasawa na ako sa pag-vlog, makikita ko sa YouTube yung mga nalalakbay ko at uh, napupuntahan ko mga paps. Yan yung purpose ko dyan. <laughs> Kahit hindi man mag-boom to, kahit hindi man mag-improve to yung pag-vlog natin, okay lang. Welcome Barangay Baliti. Oh, Baliti. Sige lang, diretso lang tayo mga paps. Depende na lang sa inyo mga paps kung gusto nyong panoorin yung mga video namin. Video namin ng mga grupo ko sa Honda Click, Honda Club Pampanga Association Incorporated mga paps. Yan yung ano namin, no, yung rider club namin mga paps. Yan, diretso lang yata to. Dati nakapunta na ako dito kaso matagal na panahon na yun. Kaya nakalimutan ko lang. Kaya kailangan gamitan ng Google Map.
Alam ko may kanto dito papasok eh. Hindi. Ay, ito. Malapit-lapit na. Didiretso lang yata pala to. Nakalimutan ko na nga talaga. Ito yung kanto na to. Hindi yun. Didiretso pa. <laughs> Muntik na ako maligaw. May kanto dito oh. Hindi yan. Dito yun. Dito pala dalawang kanto. Nandito ako sa dalawang kanto dun ah. Ito yung pangalawang kanto pala. Nagtaka ako dun, puro ano, rough road, bato-bato ba? Naalala ko dati, hindi man bato-bato yung daanan ko eh. <laughs> Muntik na tayo maligaw mga paps. Ito mga paps, malapit na tayo. three minutes na lang. Okay, diretso lang. Ah, dito din labas na pala ho. Yung kantong unang papasukan ko sana. Hmm. Ito siya mga paps. Dito yon. Diretso lang tayo.
Pero maganda siguro pag pupunta ka dito, ano, maaga at saka hapon. Kung malapit kayo dito. Pero kung malayo talaga, eh, obligado kayong kahit tanghali o maaga kayo makarating. Ito ba yun? Papasok dyan mga paps. Rodriguez Nature Park. Ay, iba pa yan siguro. Dito, akyat natin dito. Akyat pa tayo dito mga paps. Ganda na, marami palang pasyalan dito, no? Bali ba to? Car parking. Ito pa, akyat pa. Yun, Gintong Pakpak. Yun mga paps. Yun. Tambay muna tayo dito. Tapos tingin-tingin muna tayo. Siguro din na tayo papasok ng mga paps. Ito yung sa ilalim ng Gintong Pakpak. Pero kung gusto niyo papasok doon, pwede naman. Kaso gusto ko sana patingin sa inyo kung gaano kaganda din sa loob. Ito may fish pond sila ditong malaki oh. Diyan na mga paps. Diyan tayo siguro papasok. Papasok pa tayo.
Ah, ito yung ano. And then pa-picture, picture muna tayo mga paps. Tapusin mo muna sila. Papatapusin mo naman natin sila mga paps. Patapusin mo muna natin sila mga paps bago tayo magpa-picture. Uh, kahit mag-selfie na lang tayo. Dito na lang siguro. Yun, tapos na tayo ng picture mga paps. At ngayon, yep, alis na naman tayo. Saan naman tayo pupunta mga paps? Sa dam ng Arayat. <laughs> Sige mga paps, go tayo. Tinatawag lang dam mga paps. Ito may nakalagay dito mga paps. Asyenda ng uh, Timbang Arayat. Ah, ah. Uh, paps, uh, iba na naman, iba na naman yung pupuntahan natin.
At yun na mga paps, nandito na tayo sa bayan ng Arayat. At uh, medyo malayo pa yung ano, yung sinasabi ng dam. Pupuntahan natin yun mga paps. May magandang view din doon eh. Kaya ito, dito na tayo sa bayan ng Arayat. So diretso lang tayo. Medyo matraffic. Dito na tayo, pasok tayo dito sa kanto. Kaliwa tayo. Dire-diretso lang tayo mga paps na naman. Yan, nakikita nyo pa rin, uh, bundok Arayat pa rin yan. <laughs> Yan yung mataas na bundok. Kaliwa tayo dito, ah, kanan, kanan. Dito siguro. Ay, kabila. Kabila dun. Yes, kabila. Yun. Dito, dito. <laughs> Yan. Dito, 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 dito. Yun. Diretso lang tayo, diretso lang. Yan, mga paps, nakikita nyo na naman. <laughs> Dandahan lang tayo.
Dami siguro isda dyan mga paps. Kasi dito daw hinuhuli yung mga isda na alam mo yung malalaki, yung tinatawag lang karpa at saka ano, silver. Lalaki siya. Ayun, nakikita ko yun, dam na yun, oh. Ayun, nagmimingwit mga paps, oh. Yan, ganyan siya mga paps. And, uh, welcome to Datong Dam. Dadong Dam. Yan. Ganito pala siya dito. <laughs> Mm-hmm. May kainan dyan ako. Uy, natatanggal na yero. Ayun, ganito siya dito mga paps. So, yun nga, ah, nandito na tayo mga paps. At uh, meron na tataklap yung yero dito, oh. Kaya maingay. Yun, dito tayo kasi hindi mainit. Malaki pa rin pala ang tubig dun, oh, mga paps, oh. Ito na mga paps. Pwede makit ka dito. Do not enter. Ah, ganun. Dito mga paps.
Yun. Pumasok dito eh. At yun na mga paps, ah, tapos na, tapos na tayo dito magpa-picture. Dito sa dam na tinatawag nila mga paps. Makikita mo na talaga konti lang yung mga uh, kaunti na lang yung uh, tubig. Tsaka yan yung bundok Arayat mga paps. So ngayon, pauwi na rin tayo. Nakapunta na tayo sa Gintong Pakpak at saka sa dam. Yeah. So, go na tayo. Pauwi na tayo mga paps. Ayan mga paps, uwi na tayo. So tayo mga paps, uh, yun nga, uh, thank you sa pagpanonood mga paps. At uh, wala lang, uh, pag-vlog lang tayo kasi yun nga, walang magawa sa bahay. Yung mga kung anong malapit ba sa atin dito, sa amin, uh, ah, hindi man sa amin to, uh, lugar ng Pampanga mga paps. <laughs> Yung uh, pwedeng gagalahan at uh, pupuntahan. So, so yun, uh, dito na lang pagpuputol natin pag-vlog. At uh, next vlog na naman tayo. May plano na naman. Ilalabas ko lang kung anong next vlog na naman tayo. So abang-abang lang tayo. At uh, yun nga. Thank you, thank you. At uh, go go naman pauwi.